Mga friendship, dito po si Marilyn, nabiyayaan po siya ng bike. Hello, hello. Kumusta po?
Ito, salamat sa nagbigay ng bike. Hindi na ako mahirapan pumasok sa school. Ito na, may busina pa.
Wow!
<laughs> Masaya-masaya po ako. Salamat po talaga sa nagbigay ng bike. At sana, tutuparin niya yung pangako niya. Kapag ingatan ko tong bike, bigyan niya ako ng motor. <laughs> Ay, salamat kay sir. Malaking tulong po sa akin. Ang test po namin, ano, 40. Ang nakuha ko po, sir, ay 39. Salamat po talaga. Malaking tulong na po sa akin ito. Mula rin hanggang Barangay Santa Ana, ako ay nagbabike lang po. Kaya salamat ng marami. Sana bigyan kayo ng malakas na pangangatawan at mahabang buhay at marami pa po kayong matutulungan tulad ko. Salamat po talaga.
Kumusta pag-aaral mo?
Ang pag-aaral ko, sinabihan ako ng principal na magtitiis ako para makagraduate pa po ako ng grade 6. Kasi mag-a-ALS na daw po ako.
Ah, oo.
Maging high school na po ako.
Yeah.
Pag maipasa ko po yung i-test nila sa akin, siguro sabi naman ng principal, kahit di maipasa, papasahin nila ako para makahabol ng edad ko. Kasi matanda na po ako eh. 51 years old pa po ako. Sana po, pagkatapos ko ng mag-aral, sana po makatrabaho ako agad.
Ang ganda ng bike mo, girl na girl.
Siyempre, pogi yung nagbigay sa akin. <laughs> Di ba, ma'am? Ang gwapo niya. Matangkad pa.
<laughs> Oh, sige. Congrats sa'yo.
Bye-bye.
Mag-iingat ka.
Salamat po. God bless.